Natin yung aking pangalan. Pakihawak po habang nagbibideo tayo. Ayan, yung itapat mo lang dito. Ayan, search natin eh, para makita naman nila na talagang desidido tayong magkaroon ng marami matutulungan na tao. Yung pagbablog kasi,
Oo,
ano yan eh, blessing yan eh. Lalabas natin yung talent natin dyan eh. Ayan o, ayan po, tingnan nyo, lalabas. May lalabas dyan. Ayan o, yung may Jollibee o. Ayan o, di ba Jollibee? O, tingnan natin. Makikita nyo naman lahat yan ng Dapat all, dapat all.
Ayos pala yung ano.
Ito, makikita ba yung all? Notification eh. Yan, tingnan natin.
Sige.
Anong gagawin?
Ayan.
Disable ba?
Hindi, hindi, wag.
All not. All, yon. All YouTube. Ayun na, naka-all na siya.
Ayan.
All. Ayan. So, i-ano na natin ngayon yan.
Dami mo na palang
<laughs> Opo, ayan o. Dami tayo vlog, 3,000 viewers. 3,000 ano na yan. Yan. Maraming na ads yan. May ads na tayo yan. Shout out po. <laughs> Yan, nandito kayo. Natatawa kay sister sa akin eh. <laughs> Shout out natin lahat ng mga taga Toyota. Ayan. Salamat po ah.